Ay. Good day guys. So today is punta tayo ngayon sa M. Lhuillier. Kasi balita ako mas mura ang insurance dun at magre-renew na tayo ng motor. Yan natin. At syempre nagtanong-tanong na din ako kung tinatanggap ba sa LTO. Hirap nang mapagastos tayo ng walang pupuntahan. Sayang lang pera. So nag-post ako sa isang Facebook group and then na-confirm naman nila na oo daw, tinatanggap daw. Kaya ito, doon tayo kukuha dahil napakamahal ng insurance pag kumuha tayo sa mga branch ng LTO, yung malalapit doon sa mga branches nila. Nagre-range ng 600 yung binabayaran doon. Grabe. Yung pala may mga commission pala yan, kaya pala ganun kataas. Nagbabayad na nga tayo tapos ginagatasan pa tayo. <laughs> Grabe naman. Kaya tingin ako doon sa M. Lhuillier at Cebuana. Sa Cebuana balita ko kasi kasama na yung driver sa insurance na nagre-range ng 400 plus. Pero pag ang nire-renew lang naman natin na insurance, lagi naman sa motor eh, diba? Kaya yun, try natin sa M. Lhuillier kung pwede yung walang ano, hindi kasama yung driver. Grabe, hinihingal ako. Ang init kasi. Ang init dito. So nandito pala tayo ngayon sa San Pedro, Laguna. Along Pasita tayo sa L, magkano muna tayo, kuha muna tayo ng insurance. Grabe, ang init ngayon. Ingat-ingat. Kaya nagbaon ako ng tubig eh. Mahirap na. Ano ba yung M. Lhuillier dito? Cebuana, pagkalabas lang ng street namin may Cebuana na. Saan yung M? M. Lhuillier. Pag hindi tayo pwede doon. Cebuana na lang. Hanapin ko pa yung M. Lhuillier, di ko rin alam kung saan banda yun. So make sure na pag kukuha kayo ito, dala nyo na yung papeles ng motor nyo para iwas abala. Yun, ito na natin, M. Lhuillier.
Ito tayo. Ayun kung aalis yun. Mukhang aalis naman na and palit tayo dun. Kanila rin naman yan. Ayan, CPTL 296. Kailangan natin ng papel ang ORCR. CPTL 600. Mas mura dito, 296.
Yes, sir.
Sir, sa ano, insurance ng motor?
Thank you po. Palagay nga po, contact number, tapos email address. Meron. Bali 346 sa amin, sir. Kasama ng personal accident insurance.
May ano pa?
346 sa amin personal accident insurance sa 50 pesos.
Sige po.
Kunin mo na, sir.
A few inches later.
So, ito na nga, nakuha na natin. So, ito daw ibibigay ko kay LTO na insurance. 746 other fees. Government tax. Ah. Kaya umabot ng ano. Pero ano yung iba?
Okay. Compare dun sa last nating insurance. Oh, tinan mo, 650. Ang laki ng difference, oh, 650 dito. Tapos 296. Yan, laki ng na-discount mo. Laki ng maliles mo pagka dito ka nag-renew ng insurance mo. Naman tayo kung meron pang emission dito. Hindi pa nagkakatop. At least one down, nakapagbawas na tayo ng ano. Nandaan ako dun sa R15 na yun. Ah. Pogi. Delikado to pag ito <laughs> nag-slide. Tuturbuhin tayo niya na sargo. Tumbok sa atin to. Kaya sa mga nagbabalak kumuha ng insurance ng motor, much better na lang na kumuha na lang kayo sa ano, kung nagtitipid kayo. Sa iba kasing mga ano, hindi yata nila tinatanggap. Di ko lang sure ah. Ingat tayo dyan, mamaya bumagsak yan. Laki-laki yan. Natin kung meron pa. Para mabilis na lang tayo pagka magre-renew. Hirap pag may inaalagaan bata eh. Kailangan mong ayusin yung schedule mo kung paano ka makakapunta sa mga kailangan mong lakarin. Kaya lang si Mrs. nakakapag-reliebo kahit paano kahit naka-duty. Ay, actually, ano na nga eh. Expire na to kung tutusin kasi first week ata ng April pa ako dapat magre-renew kasi yun yung nakalagay, or second week. Eh, May na. <laughs> Kaya kailangan na talagang lakarin para at least yung penalty hindi ganun kalaki. Pero sana makapag ano pa tayo, umabot pa tayo dito sa emission, or else try natin dun sa may highway ng Biñan. Pwede pa tayo dun.
Daming bagong tayo dito ah. Ano pa ba? Sir, meron pa?
Huh?
Meron pa ba? Sir, cut off na po ba? Ako to. Sige po. Sige po. Kota na. Wala na. Natin sa highway. Try naman natin sa highway. Kota na daw eh. Ba't ganun kota-kota ang inaano nila sa ganyan? Di sila yung may oras. May oras lang ng ano, ng duty. Sir, excuse po, pwede ba? Pwede pa cut off na? Anong oras po open nyo? Anong oras kayo nag... Sige, thank you. Ah!
So, inaabot tayo ng cut-off kasi hapon na kasi talaga eh. Cut-off na nga. Ay, naka. Bukas na naman tayo. Kaya tuloy natin bukas tong ano naman, kung tatanggapin or tatanggapin naman siguro, pero di ko lang alam dun sa emission test kung nire-require nila na may emission test after ng ano, lugaw. Lugaw. Lugaw with laman. Total price na soft drinks. Is isang ano, lugaw with laman. Take out. Thank you.
Lugaw sa tanghaling tapat. <laughs> Eh, masarap maglugaw eh. <laughs> Ganun talaga. Walang pinipiling oras ang lugaw basta masarap. Kahit mainit pa yung panahon. Basta mabubusog ka, solve na. Meron dito. Motorcade. So, yun na nga guys. Kita-kita lang tayo uli bukas dahil failed ang ating ano ngayon na makapag-emission after ng insurance kay M. Lhuillier. So, kita-kits tayo ulit bukas guys. Have a nice day and always ride safe. Bye-bye.